Hiniling ng Cotabato City Comelec Office sa PRO BAR na bigyan sila ng isang daang mga pulis na sasanayin bilang miyembro ng Special Electoral Board. Ito ay kaugnay sa darating na kauna-unahang parliamentary election sa Bangsamoro Region sa October thirteen o pitungput siyam na araw mula ngayon. Sinabi ni Maguindanao del Norte Election Supervisor Attorney Muammar Guyo na ang isang daang mga pulis ay magsisilbing Special Electoral Board members sakaling may mga guro na aayaw sa Cotabato City. Ilan sa posibleng dahilan ay mga kaanak o may mga kaanak na kandidato, may banta sa buhay o anumang katanggap-tanggap na dahilan upang hindi magsilbi sa eleksyon. Ang Datu Odin Sinsuat Election Officer ay humiling din ng three hundred twelve na mga pulis na sasanayin sa pangangasiwa ng eleksyon sa Oktubre. Sinabi naman ni Maguindanao del Sur Election Supervisor Attorney Alan Cadon na mangangailangan din sila ng mga Reserve Electoral Board members mula sa hanay ng P N P. Idinagdag niyang may dalawang lugar ang posibleng masama sa hotspot area sa halalan pero tuloy pa ang assessment at validation dito.